Umasim daw ang yelo sa Alfamart.
Bakit aasim? Bagong ligo ako nun.
Seriously? Ano daw ang masasabi ko dito kay ate girl na pumasok sa freezer ng Alfamart for the content? Ay, honestly, hindi nakakatuwa. Di bali sana kung freezer niya yun eh. Kaso hindi. O, tingnan mo pa yung suot niya. Tapos humiga siya dun sa mga yelo na binibili ng mga customers. Napaka unhygienic kasi. Di ba? Kahit sabihin mo pang bagong ligo ka, bago ka pumasok at humiga doon, ay galing ka pa rin sa labas. Sana kinonsider nyo man lang yun. At hindi porket may nauna na na gumawa nun, kahit alam nyong hindi tama or hindi maganda, ay gagayahin nyo pa. This is not about, ay, gusto lang naman kasi namin happy eh, no? Masaya lang talaga kami. Okay, okay, walang masama dun. Sino ba ang ayaw maging masaya, di ba? Ang hindi kasi okay dito, no? Eh, yung nagtitrip kayo at the expense of the safety of others. Tapos pag kinall out kayo, may nang bash sa inyo, kayo pa yung galit. Ayaw nyo palang nakikriticize eh. Ayaw nyo pala ng mga negative comments eh. O dapat hindi nyo na lang ipinost in public.
Bes, ano masasabi mo sa mga nagsasalita sa'yo about do sa issue sa Alfamart?
Bahala sila, sanay na ako kung, kung anong ginasabi niya sa akin. O, mga iba, totoo, mga iba hindi. Kaplastikan na lang.
Mukha ka daw bilis ang isda.
Ay, di ako isda, tao ako.
Umasim daw ang yelo sa Alfamart.
Bakit aasim? Bagong ligo ako nun.
Seriously?
Kahit daw naka-plastic ang yelo, dirty na daw kasi dirty ka daw.
Maybe yun naman, no?
Ay, hindi dirty yung naka-plastic nga, di ba? Pag nakabukas yun, madumi na. Kung alam namin, kung alam lang namin, binili na namin eh.
O M G.
Sinikat pa namin, di ba? Nakaka-stress. Di na natanggal yung stress ko kanina pa.
Anong masasabi mo sa may-ari ng Alfamart?
Ayun. Pasensya ako, nagawa ko yun.
Try again. Eh?
Try again ulit.
Ay, nako. Sana, girl, nag-apologize ka na lang by acknowledging your mistakes. Nagkamali ka eh. Sana, you take full responsibility na lang of your actions kaysa naman parang gina-justify mo pa yung ginawa mo. Walang sincerity eh. But I just really hope, no, na hindi ka natuluyan ni Alfamart. Kasi, you know, I also feel bad dahil you've been suffering pala from anxiety because of bullying simula nung bata ka pa lang. O tapos ngayon, o, walang duda na mabubuli ka na naman dahil sa mga actions mo na hindi pinag-isipan. Actually, mga kasyopaw, no, Eh, nabuyo lang daw tong si Vivian na pumasok doon sa freezer nung kasama niya na nag-video sa kanya. Kaso yung blame, lahat napunta kay Vivian. Kasi syempre, siya yung kita sa camera. Pero the real mastermind was the one holding the camera. And for me, dapat maging accountable din to. Siguro, no, eh, friendly ni Vivian yung nag-udyok sa kanya kaya hindi na siya nagsalita about it. Pero girl, ha, kung totoong kaibigan mo yan, dapat hindi ka ipinapahamak. Maybe you should be considering your friendship with this person. Hmm? Okay. Yun lang yung opinion ko. Kayo mga kasyopaw, ano ang masasabi nyo sa issue na to? Comment down below. And thank you for watching.